Ang kwento ni Tandang Sultan. Nung unang panahon, may isang mahirap na magsasaka kasama ang kanyang asawa at anak. Meron din silang tapat na aso na tinatawag nilang Sultan. Matanda na ang aso at dahil naubos na ang kanyang mga ngipin, hindi na siya makakagat, makakain at makapagtanggol. Binabalak ng kanyang among magsasaka na iwan na sa gubat si Tandang Sultan dahil wala na daw itong silbi at matanda na. Pero ayaw ng kanyang asawa na paalisin si Sultan kasi napamahal na ito sa kanya. Nalulungkot, naaawa dahil simula daw noon mabuting aso si Sultan, mabait at maamo, pero sa kalagayan ngayon ni Sultan, inaayawan na ito kasi matanda na at wala nang silbi. Kaya't nasabi ng among magsasaka na ang kapalit ng pagsisilbi ng aso sa kanila at ito ay yung pagpapakain kay Sultan. Pero wala nang pera at mapapakain ng among magsasaka, kaya pinalalayas na si Sultan. Narinig ni Sultan ang buong pagtatalo ng mag-asawa. Malungkot na malungkot si matandang Sultan kasi hanggang bukas na lang siya maninigil sa bahay ng mag-asawa at siya'y papalayasin na. Kaya nag-isip si Sultan ng gagawin upang hindi mapaalis sa kanyang mga amo. Pumunta si Sultan sa kanyang kaibigan na si Lobo upang humingi ng tulong. Sinabi ni Sultan kay Lobo ang buong pangyayari. At agad naman tinulungan ni kaibigan Lobo si Sultan. Sinabi ng Lobo, sa tuwing pumupunta ang mag-asawa sa bukid upang magtrabaho ay kasakasama nila ang kanyang anak na sanggol at iniiwan muna nila ito sa lilim ng mga halaman. Sinabi ng kaibigang Lobo na bantayan ang batang sanggol upang makita siya ng kanyang mga amo na binabantayan niya ito. Pumunta si kaibigan Lobo kay Sultan. Tinanong ni Sultan kung ano ang dapat gawin. Sinabi ng Lobo, tumahol ka. Nagbi- nabigla si Sultan na kinuha at binitbit ng Lobo ang batang sanggol at nakita ito ng mag-asawa. Kaya agad nilang hinabol ang lobo at pati na din si Sultan. Tumakbo si Sultan para bawiin ang batang sanggol.
Huminto ang lobo at huminto din si Sultan. Sinabi ng lobo kaya daw niya iyon ginawa kasi para makita daw ng mag-asawa na kaya daw ni Sultan gawin ang lahat para sa kanila. At binalik ng lobo ang bata kay Sultan. At nakita ng mga amo ni Sultan na tangay-tangay ni Sultan ang bata para maibalik sa kanyang mga amo. Tuwang-tuwa ang amo ni Sultan kasi kahit matanda na ito ay nagawa pa din ni Sultan na tumulong. Nagpasalamat ang amo kay matandang Sultan. At nagpasalamat din si Sultan sa kaibigang lobo. Ngunit may kapalit pala ang lahat na ginawa ni Lobo kay Sultan. Gusto ng lobo na makakuha ng isang tupa sa mga alaga ng amo ni Sultan. Pero hindi pumayag si Sultan kasi hindi daw kaya ni Sultan na lokohin ang kanyang amo. Pero, na, pero nagpamulit ang lobo. Gusto talaga ng lobo na kumuha ng isang tupa. Kaya agad tumahol si Sultan at narinig ng amo. Hinabol ni Sultan ang lobo. Pero hindi na ito naabutan ni Sultan, kaya humanap ng katulong si Lobo upang makaganti kay Sultan, at ito ay si Baboy Damo. Pumunta si Sultan pati ang kaibigang pusa para makipagkita kay Lobo. Ngunit natakot na ang lobo kay Sultan, pati kay pusa, kasi baka batuhin sila ng mga bato. At nakita ni Sultan si Lobo, kaya pinatawad ni Sultan si Lobo.